Ito si <clears throat> Maali na Bas, Bas, Baswi Maali na idinatang siya dito sa Pilipinas noong nineteen eighty. Galing siya sa Indonesia. So at uh, nitong uh, nakaraang two thousand twenty-three, so siya po ay binawian ng buhay. Pero bago siya namatay, <clears throat> marami rin po siyang mga bata na pinasaya. Mga nineteen eighties na mga kabataan ay napasaya niya. So ayun dun sa nakausap natin dito na concern dito sa Manila Zoo, wala pa raw pong kapalit si Baswi Maali. Yeah.